Muli ay natapos ang maghapon, pilit lamang sinuong ang hamon. Ngayon sa mesa'y nakatunganga, buntong hininga ang tanging nagawa. Sikmura'y naging musikang anyo, makikinig na lamang sa iyo.
Sino nga bang dapat sisihin? Ang mga nasa pwestong mga sakim o ang naghalal na gutom pa rin? Natakam sa pagbabagong hain, kaya't kumagat agad sa pain.
Pakiusap ay maghinay-hinay, hinaharap inyong pinapatay. Huwag magpapasilaw sa ginto, dahil ang magmiminay ang trapo. Sa liwanag nga kayo tumingin, tumaliwas sa masamang hangin.
Sino nga bang pobreng may ayaw sa 1,000 sa pulang ampaw? Si Santa Claus kasi ang maskara sa tuwing panahon ng kampanya. Ako rin sa'yo'y may hiling, tapusin mo ang aming halinghing. Ngunit ako'y naniniwala sa tanikalay makawawala. Kung sa sarili magsisimula, tayo ay makakakain ng sapat kung ang iboboto'y matapat at ang puso ay para sa lahat.
Kanyang maibibigay ang tugon, ibabangon tayo sa kahapon. Ihalal lang para sa ating masa, yung tiyak na matutulungan ka. Bata man o di kaya'y matanda, mayroon siyang solusyong dala.
Edukasyon na para sa lahat, paglalaanan ng pondong sapat. Magbibigay siya ng trabaho na pwede kahit di edukado. Walang balak kunin ang sabayan kung kaya't busog ang sambayanan.
Nakagagawa rin siya ng batas na sa bansang problema'y lulutas. Siya'y may malasakit sa kapwa, hindi kurakot at hindi tuta. Puno ng salita at ng gawa, hindi nang bibigot ng dadapa.
Tayong purga na sa kagutuman, pumilit mag-isip ng marahan, ang hirap ay di matutugunan kung tayo'y magbubulag-bulagan. Ang ating kahirapay tuldukan, bilog ng tamang tao'y kulayan.
Muli ay matatapos ang maghapon, ang tadhana'y sa atin naaayon.
Makakakain na ng maayos kung sa buhay ay di pagagapos.
Bata, piliin mo ang tama upang sa kahirapan ay makawala. Eleksyon man o hindi, matuto tayong maging mapanuri.